Manalig ka. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Pao ng Ligaya ng Panginoon Community. Tara na at samahan ako magnilay dito sa Landas ng Pag-asa sa loob ng University of Santo Tomas. True story. Tinamaan ng matinding tagtuyot ang Kasungu, Malawi, isang lugar sa may southern east ng Africa. Matinding paghihirap ang hinarap ng mga magsasaka dito. Walang patubig sa kanilang sakahan, kanya-kanyang diskarte, wala na nga silang kita, hindi pa sila tinutulungan ng kanilang gobyerno. Sounds familiar? Para mabuhay, they would either leave their place and work somewhere else, or they will die starving. Pero may isang teenager na naniwala na may solusyon sa kanilang pinagdaraanan. Kung matututunan niya lamang kung paano makagawa ng isang patubig, irrigation system, mabubuhay ang kanyang kababayan eh. Alam nyo, gamit ang sipag, tiyaga, pag-aaral, science, at matibay na pananalig, nagkaroon ng himala. Gamit po ang homemade windmill na galing sa scrap materials, turbine na nanggaling sa isang lumang bisikleta, nagawa niya pong ma-irrigate ang kanilang sakahan. And the rest is history. Para lalo niyo pong ma-appreciate itong kwento na to, I highly recommend you watch the film The Boy Who Harnessed the Wind. Isang true-to-life story ng pananampalataya ng isang teenager na nagngangalang William Kamkwamba. Naniwala kasi si William na sa kanyang kapasidad ay kaya niyang iahon ang kanyang pamilya at komunidad. Isang paniniwalang nagsimula sa isang idea, isang maliit na idea, na naging pag-asa at solusyon ng isang buong komunidad. Ganyan din po ang <laughs> ganyan din po ang mabuting balita sa araw na ito na nagmula kay Lucas seventeen, one to seven. Pero ako po ay magpo-focus sa verse six na kung saan sinabi ni Jesus ang pananampalataya na kasing laki ng butil ng mustasa. Masasabi natin sa puno ng sikamoro na ito na mabunot at matanim sa dagat. At ito ay susunod. Mga kapatid, if we believe with much faith, no matter how small it may seem, it can have immense results and overcome challenges in our lives, most especially if in it, if it includes focus, hard work, deep prayer, a great relationship with our good God. You know what? Everything is possible through God's grace. Tayo po'y manalangin na mula sa tugon sa Salmo sa araw na ito. Mula sa Awit one thirty-eight. Poon, ako ay samahan sa buhay na walang hanggan.
Kung kayo po ay na-bless itong simpleng reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Muli, ako si Pao na nag-aanyaya. Have a little faith. Share this video and bless others. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Have a good day.